Luzon. Narito ang balita. Pinangangambahan ngayon ng maraming Pilipino, lalo na sa Northern Luzon, ang pagpapadala ng Estados Unidos ng Typhon Missiles o ang Ground-Based Mid-Range Capability System na may kakayahang kumarga ng nuclear warheads. Ayon sa dating Undersecretary ng Department of Energy ng Duterte Administration na si Ben Ranque, wala sa foreign policy ng bansa ang pagtanggap ng mga nasabing armas mula Amerika.
Ang mga desisyon niya, unang-una, bakit niya pinayagan pumunta dito ang mga armas? In fact, meron ba siyang alam sa foreign policy, sa diplomatic policy? May alam ba siya doon sa constitutional provision na bawal dito ang armas na nuklear?
Tama, nasa konstitusyon yan.
Alam ba niya yung Article two, Section two and eight? No to war policy ng Pilipinas?
Ito'y mga
Dahil sa malinaw na batas na nakapaloob sa No to War policy ng nineteen eighty-seven Constitution, ay kinuwestiyon rin ni Ranque na bakit tikom ang bibig ng Kongreso para punahin si Pangulong Marcos Junior sa umiinit na hidwaan sa pagitan ng China at Pilipinas dahil sa pinagagawang teritoryo sa West Philippine Sea.
Bakit hindi kayo, bakit hindi niyo sabihan ng presidente, mali yung ginawa mo? Ha? At bakit hindi mo kinonvene yung National Security Council?
Oo.
Dahil takot ka na sasabihin na ang rason lang na pinayagan mo ang mga armas na yan para magira dahil sa self-interest mo. Kaya nga hindi siya makakonvene dahil sasabihin doon sa mga membro ng National Security, ano ba problema? Bakit mo pinayagan? Ano masabi niya? Sabi niya, ay kukunin kasi yung, hindi kasi ibigay yung mga stolen wealth namin at saka yung kaso ko sa Hawaii, baka kulungin ako.
Wealth nila.
Yon ang mga nag-ano sa kanya dito sa liig.
Okay.
Ani Ranque na kinakailangan na i-convene o magkaroon ng pagpupulong ang National Security Council kabilang na ang mga naunang presidente gaya nila former President Joseph Estrada, Gloria Macapagal Arroyo at Rodrigo Duterte sa kasalukuyang hakbang ng Marcos Junior Administration dahil buhay ng mga Pilipino ang nakasalalay dito. Para sa Diyos at Pilipinas Kumahal, Franco Baranda, S M N I News.